Magandang hapon po sa ating lahat guys. Ah, samahan niyo po ako magtabas doon sa looban. Yan po ang aming kamatis guys. Oh. Natanim ako. Bagay tuwang-tuwa riyan kasi ilang piraso lang yung kanyang bunga. Dito po sa likod guys, ako ay magtatabas ng pamintahan. At napakasukal na. Yan, ang daming bunga ng papaya. Nakakatuwa guys, ang daming bunga ng papaya kahit doon sa parang ang dami niyang bunga. Ayan, din niya ako mag-umpisa guys magtabas at malilom. Dini. At ako'y may dala-dalang pang spray ng langgam, gawa ng sobrang dami ng langgam guys, di ka makaano, di ka makapagtabas ng ayos. Ang ganda ng hinog na bayabas. Ay naku, kabaak na laang pala. Nakain na ng ibon. May ahas guys, nahulog galing dun sa taas. Tumakbo na doon pa ibaba. Sobrang sukal. Ako muna pala mangunguha ng bayabas bago ako mag-umpisa magtabas. Manguha muna ako ng bayabas guys. Ito. Okay. Yung bayabas. Ayun po guys, mag-umpisa na magtabas. Ang daming lamok. Sa pangkawit ko guys. Yung dabong tinabas ko, ihulog ko na lang sa kanal.
Hindi ko natatabasin yung ano, yung gabi. Oh, mayroon din gabi din yung pwede siyang magulay. Yung ahas ba eh nalaglag doon galing sa taas ng puno ng paminta. Pero tumakbo na siya pa ibaba. Ang dami yung dami. Dati guys, nung wala pa akong trabaho, ganito ang trabaho ko, nagtatabas ako sa parang. Ay, may mga ng avocado. Ayan na po guys yung aking natabasan.
Ayan po guys. Malapit na po akong matapos ng ano, isang isang tudling. Ayan po guys, natapos ko na po yung isang pitak na linya ng ano, nakatudling na paminta. Natabas ko na po siya guys hanggang doon sa, hanggang din sa paagbang, hanggang yan, hanggang dyan. Tapos may butas pa yan guys, oh, malalim. Paikot dito. Ayan ang aking natabas. Umpisa ako ulit guys din eh. Hindi na ako mag-uumpisa uli at yung aking tanim na pumilo ay na, ano na ng damo. Nabalutan na siya ng damo guys. Aring pumilo na aray, ano ari markot. Three years lang siya ma mamumunga na. Ayan. Nabalutan na, nagapangan na siya ng ano, ng bagin. Ayan. Kailangan malinisan para pagdating ng tatlong taon ay di meron ng mapagkuhaan ng pomelo. Sa isang araw guys, pag ako nakabili ng pang-abono, abunuhan ko ari. Para ari ay lumambor, lumago.
Ayan. Ay! Kala ko merong ano, yung, yung parang bubuyog na napang masakit pag nangagat. Dandahanin ko guys, gawa ng hindi ko kita yung puno ng paminta, baka mataga, sayang, mamamatay. Ayan, nalinisan na ang puno ng pomelo. Ayan guys, oh. Maliit pa lang yung puno ng pomelo. Tapos ari naman guys yung ano, pamintang Tagalog. Yung mga yung mga nakakaraang kong vlog guys na pinapakita ko sa inyo ay pamintang Taiwan naman ho yun, mahahaba ang kanyang uhay kaysa Tagalog maiiksi lang. Ayan oh. Mga buwan ng March, April yan. Pwede na ring putihin. So ayun po guys, ako magpapaalam muna po sa inyo. Maraming maraming salamat po sa inyong love and support sa aking munting YouTube channel. At ipapakita ko po to sa inyo ulit guys sa isang araw pag natapos ko na po itong matabas at malinis na po yung buong area. At ako po ay magtatanim ng mga gulay-gulay din sa gitnang daanan ng daanan para may mahaharvest din po kaming mga gulay para hindi na po kami bibili. So ayun po guys, maraming maraming salamat po sa inyong walang sawang suporta po sa aking munting YouTube channel. Bye bye po, God bless po sa ating lahat. At sa mga hindi pa po naka-subscribe, please po, baka naman paki-subscribe po at pindutin po yung notification bell para updated po kayo sa aking mga upload na video.